Mga kapobre, tama sa akong giingon nga tao rata, kinsa man ta para dili makapasaylo sa atong isig ka tawo. Karon gusto nako iingon sa inyong tanan nga dawaton nako si Inday pagbalik. Hinaot unta sa iyahang pagbalik, mga kapobre, mahimo naming solid ug walay katapusan nga kalipay na sa among pagpadayon. So mao ni nga video, mga kapobre, gibuhat nako ni atong day one sa paghuwat nako niya after namo nagchat nga maghuwat ko niya kay mobalik lagi siya sa iyang live. So nagkuha kog cellphone, bag-o nga cellphone para niya, syempre kay wa man tay kwarta no, mag home credit sa ta para mas manindot pa jud iyang vlogging kay mao man gud iyang gusto gyud nga gusto ipaabot nato nga mag personal vlog siya. Butangan pa jud to nako na siya welcome back aron mas malipay inig balik. Sa mga kapobre, mao na ni ang day two nga naghuwat ko ni Inday. Day one gahapon, naghuwat ko niya. Wala man gyud siya nari sa balay. So nag-okay naman siya nako, ambot nganong wala pa gyud siya nari sa balay. Dayon karon mao na siya ang day two. Mao ni, nagkuha na ko bag-o nga phone para sa iyang personal vlog kay wala ko nakuha aning bag-o nga phone para magsolo siya. Pero kanang still iya gyapong desisyon ang masunod. Um, ang ako lang, gikuha na ko siya bag-o nga cellphone para mas manindot pa gid niya iyang personal vlog. At the same time, uh, na siya na siya income sa iyang uh, Inday nga personal vlog. At the same time, naa pod siya income sa Proud Pobre. So, duha ka buok. Karon maghuwat ta, ningon man ko nga twelve anhi sa balay kay magdungan ta paniudto naramong lunglong ago. Magdungan mi og paniudto. So atong huwaton siya karong adlaw. Maghuwat jud ko niya karong adlaw unsang orasa siya maabot. Ug dili man gyud siya maabot og twelve nga among sabot, basta kay niingon siya okay day. Ug di siya maabot karong adlaw, buot pasabot, mo-move on nami. Kay gahapon naghuwat ko niya, karon sab naghuwat ko niya. Ni-reply man siya nako nga okay, buot pasabot mo ari gid siya karong adlaw. So mag-expect ko og dako kayo karong adlaw sa amo ang pagbalik og storya. Mga kapobre, si Inday naa na sa payag. Nag-live selling ko, na-surprise ko kay niguho siya sa akong pultahan. Mao ni atong surprise niya. Ina na itong kapag-snack sa.
Kanang effort kay ka. <laughs> Makatawa ko sa akong kaugalingon, mga kapobre ay. Pero mao na ni ang time para makita nato og makastorya si Inday og unsa iyang gusto nga ipaabot nato nganong naa siya diri karon sa atoa.
Hmm. Speaker nga balik ka, di ako kira kang balik na.
Wala ka mo.
Music.
Ha?
Okay ra, okay ra ko.
Eh, wait, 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 wait. Unsa man?
Okay ra ko maglaag ari.
Murang pagbuang anong di man ka muglaag mo kag dili. Ayo pa. Ay, non ka. Ani ka diri kay para mo ani ani si Inday para kuan. Para mo closure.
Ang sumayo pa na, day. Sakto na yung gibuhat, day. I miss you so much, day.
Closure ta. Dayon unsa man, unsa man imong gusto. Suporta ra ko sa imong kuan, pasa na imong cellphone. Nindot ra ba kay kag cellphone, no? Gold kay dato kag cellphone si Inday ka Day!
Day!
Sige, unsa man? At sa ako gusto madungog. Dili dili na ka mobalik sa Proud Pobre. Dayon sa gusto nimo, ay mo collaboration? Collab ta? Unsa man? Ay, dili gusto na ko ikaw ako madungog dai kay ako dai. Nangay kag chance na ko, lihong ka og sa imong live ug mobalik ka nako. Og dawaton pa ko. Dawaton ti ka kinasing-kasing nga walay buot sa dughan. Dawaton ti ka, walay pagduha-duha. Walay kasakit kay day kitang tanan masayop man. Unya naman gud pud nato, ma-learn man gud ta sa atong sayop pero ulahi na. Diba? Ingon nilang uban ulahi na. Pero sa ako aday walay ulahi. Kaya gihapon ta kang dawaton o mobalik ka. Lagi treasure nako. Day kinumdum pa ka sa una day nga silingan pa ta nga. Ug asa akong laag naa ka, uyog baboy ka nako, ug asa ko padong uyog ka nako. Dili ko kalimot ana. Palangga kay ka, palangga ti ka bisag Piat City ka. <laughs> Piat City ka. Katawa. Sige, unsa man imong istorya karon?
Dili.
Dili na ka mabalik. Okay. Ah, atong iklaro mga kapobre nga si Inday, ah, dili na siya mobalik sa Proud Pobre. Pero nihangyo siya nako ug pwede ba daw siya mulaag diri or makig-collab ka namo lang Sandra na? Na? Ah, sige. So imuhang gusto karon ang pag-anhin nimo diri. Pasalamat pud ko dai kay at least klaro ta ba kanang ako wala man ko nimo bagod og ikaduha nga video kay ngano. Gihuwat man di ka ningon man ka nga mobalik ka. So gihuwat di ka pila ka ikaduha ka adlaw karon niabot jud pa. Salamat ko. Dayon ang imong gusto nga hitabo karon is mohawa na ka sa Proud Pobre, magsulo na ka then mag-collab ta. Ay, sana all.
Day!
<laughs> Ay, ay.
Sukat na ako, day. Ayo.
<laughs>
Lablab ka na ako, day.
Ah, so, ana.
Biya na ka na ako, day.
So, imong gusto karon mag solo personal ka. Personal vlog ka. Na. Pila man followers karon? Happy one hundred k.
Wala pa sixty pa ka.
Ah, sixty pa. Mutabang pa na dai, promote ka. Ako ipahibaw sa Proud Pobre. Di lang jud ko ka live ka. Ang admin banggod sa Proud Pobre kay kuan ba kanang sa tawag ani? Admin sa Proud Pobre kana na-restrict ko ba dito sa ko personal.
Strike.
Gamay seven days ra gud. Di mo ko pwede maka-live. Unya, at least masabtan ni sa uban. So ang imong paghawa sa Proud Pobre, guot sa imong dughan dili. Dili ra man kaha. Happy ra man ka kani nga desisyon. So magpadayon ka, magpadayon ko collaboration atong haton. Ug nasa Sandra Gray, mari ka. Ana, so nagyapon ka sa G C sa Friends for Life, kita ra gyapon. Final gid na nimo decision dai.
Okay, karon linaw na sa tuwa mga kapobre nga ni anhi si Inday sa akong balay para mag-atubang mi. Ay to, sa iyang pag-ani, ga-expect ko nga mobalik siya namo, dili na di ay.
Gakot ko day we. Day, balik lang ko day ikaw.
So happy karon makita na ko siya nga happy day siya sa iyang personal vlog. So karon mga kapobre, akong ihangyo ninyo na suporta siya sa iyang personal vlog. Happy ko day nga kanang naningkamot po ka sa imong personal vlog pero ug asa mi nami lang agkuyog ha? Sure ka?
Day, balik
Ah.
Basta mag-chat lang mo na.
lang ko day good. Day, balik lang.
Ah, eh balik. <laughs> Na
Magkuyog ra man gyapon ta.
Day, balik lang mo.
magkuyog. <laughs> Hilak kay hilak na. Hilak. Ay.
Day, ayaw lang ko desisyon na lang mo.
Wala na iba na.
Mingon ba ko nimo day. Day, ayaw lang ba?
<laughs> Ayaw na, may bawal maghalok. <laughs> Ah, sige, ano na lang. Sige. Uy, ang ninindot ani no, mag-personal vlog ka nga wala tay kasakit sa sagot sa ha.
Day, wala ka na, wala naman ako na atong atong makakahago day.
Ay na kay maabot na ta sa kuan shit, shit, suportahan na to. Kalipay man ka jud nimo day. Karon day gusto na ako iingon nga sa imong pag solo vlog na ako sa nagpaluyo nga mosuporta nimo ha. Mosuporta ko sa imong solo, solo vlog. Kay mosuporta man ko sa imong solo vlog, hapon raman ako ning giplano nimo. Ah, na ako'y gift para nimo. Oh. Di open para makapalo ka.
Sige po,
Para mas para mas mulambo pa gid ka, para mas mukuan pa jud ka. Basaha. Bali bali bali. Bali bali. Basaha. Basaha. Di na ko nihatag basta di ka basa.
Welcome back Inday.
Oh, welcome back Inday. Di ba mag-personal vlog ka? Ako day gahapon abi nag-expect jud ko karon nga mobalik ka sa Proud Pobre day. Happy ko wala ko nag well nag-love selling ko nakakita ko nimo nakaingon ko nga balik jud day si Inday. Karon kay happy man kasi imong personal vlog, unta kini ako ihatag nimo makatabang ni sa imong pag solo vlog day. Ilisin na na imong cellphone ko nga kamera.
seventeen K kay na day.
Pero magkuyog ra man gyapon ta.
O magtuyog man ta di kay nga ko. Pero day hindi na ko kabalo, ma-happy ba ko, mag-sad ko, basta nga ako ang importante karon, maayo ang atong relasyon, ana lang. Di lang nato gubon. Day, niwang kay ko, day.
Pwede ba man siguro?
Di na ko kinahanglan, niwang ko wala.
Mm.
Naniwang ko, day. Di ko ganahan mo kaon, bisag daghan kay pagkaon sa sakitan jud kay ko, day. Pero unsaon man, mao man iyang imong gusto, suportahan ti ka. Ha? Dayon. Sige, tinabangay ta, mag-content mo, uban ka. Then, kung bagana na lang, himo kag content mo ha. Nga naa mi, himo may content ka na ka, nana na lang ta. So, personal vlog ka. Okay? No?
Pinaloy na mo day.
Ikaw. <laughs> Nasa, nahilak ba?
Balik lang ko day ko.
<laughs> Patawad sa daw kag chupon, mura sa kanya daw ato. <laughs>
Day, ano na day. Uy.
Ana na lang shit, sakit shit. Pero ay dili na talaga maghilak kay ngano.
Mm.
Napuno na ta sa kasakit, mix emosyon na. Good decision na nimo day kay ngano. Kuan man day kanang nang at least ipakita ko nimo tindog ko kasi mo kaugalingon. Proud ko nimo day. Sige basta unsa pa'y kinahanglan nimo, sulti ko po sa problema. Kita ra gyapon magsinagtanay. Welcome ka sa akong balay. Live ko nimo. Ha?
As in, Jud. Final na, Jud. Last, last call. <laughs> Last call. Naman, final na? Ha? Ah, sige. Unta ka ng kwan. Ayuhay mo paglagi mao na to akong tips nga gipanghatag nimo, ha. Ayaw nagkuan no. Sige rin, anytime pwede ka moingon nga unsay kuan diha, unsay mga kaganapan diri, mga kagana- kaganapan dito. Pwede ra ka diri ha. Nya mga tumimig Dipolog uban ka? Kuan pa pizza twenty size siguro.
Ko siguro.
Mga twenty pa kapin. Oh, pero mani silang Sandra karong Friday siguro unsa chatan na kita. Oh, kuan. Sige, ano na lang. Support each other na lang yung mga kapobre kay irespeto na to ang desisyon ni Inday. Ngani siya diri sa balay para mag-closure unya. Mao man gyud iyang gusto nga kanang mag-solo vlog siya. Suportaan na to hantod sa atong makaya. Ayan ninyo, ay mo kalimot kung follow ni. Dili na na siya Inday ha. Junard na na siya. Junard na na siya. Kanya, mao ra to mga kapobre, unsa man imo isulti sa mga kapobre?
Mga kapobre kanang sorry ko sa tanan.
Sige. Dayon, unsa man? Unsay so sorry, unsa man imong kuan nga sa imong desisyon karon nga mahawa naman jud ka. Sige. Pero unsa man imong mapasalig, ikaw isulti nila.
Natunta nga irespeto niyo akong desisyon. Nga mag-solo vlog ko.
Mag-solo ka. Pero naa ra gyapon ka namo.
Oh, naara na.
Ah, naa ra dai gyapon. Ana na iyang desisyon mga kapobre nga mag-solo vlog na lang daw siya. So, suportahan nato taman sa atong makaya, Junard Carcalias. Niya, daghan naman po siya followers, pero nagyapon ko magpaluyo niya. Dili na ko siya pasagdaan. Kay mamay, mao man kay kalipay nimo ron. Ha, may kalipay. Kalipay man jud ka ha. Buo. Oh, sige. Mao yang kalipay, buo nga kalipay sa iyang pag-solo vlog karon dayon magkulab siya namo. Inigabot ni Sandra, Saint Peter T V, kami tanan tapok-tapok ra gihapon. Pero naa siya nag-focus sa mag-focus siya sa iyang personal vlog. Ug mao ra to mga kapobre, anang no more tears na. So move on na mi ug naa si Inday sa among vlog kanang kuan. Ug naa si Inday sa among vlog, mo buot pasabot na mokuyog siya sa among lakaw. Ug wala siya sa among vlog, mo buot pasabot na nagpakabisi po siya sa iyang personal nga panginabuhi. Dan karon mga kapobre, gusto na ako isulti ninyo nga daghan kayong salamat unta kining tanan nasabtan, unta kining tanan um, natagad og leksyon sa usag-usa, nak- nakahatag og leksyon namo usag-usa. Pero ang ako importante karon mga kapobre, bahalag wala na siya namo is ang among kasing-kasing sa usag-usa naa ra gihapon, maayo ang among pagtagad, maayo ang among relasyon sa usag-usa. So mawagtang na ang kaguot sa among dughan, mawagtang na ang tanan-tanan natong gipanghuna-huna, mga doubt sa atong unsa pa na diha. Karon magpadayon mi nga prou- sa Proud Pobre nga wala si Inday, ug si Inday magpadayon sa iyahang personal account nga wala mi. Sige.
Thank you, Nay.
Kuan. Oh, kuan ha, tarong nga imong vlogging day. Para jud na nimo day. Abi mo day, wala ko'y kwarta day pero naman ko'y offer ako home credit. Ako kang gikuha ang cellphone.
So, happy ko kinasingkasing na ko naghihatag unta makata, makatabang na sa imong personal vlog. Gwapa kay kamera day, malipay ka ana, promise.
I-charge na na.
<laughs> Na, kuyog ra lagi daw gyapon mo naunsa man ka.
Uy, naman gyapon ko.
one hundred percent na kaya man gyud ka. Kaya na?
Kaya.
Kaya, promise.
Promise.
Ah, bantay ha. Oh, sige.
Lagi.
Good luck, day.
Salamat, day.
Ah, mga subscriber na mo sa YouTube diha. Hinaut unta nga nakadungog mo karon sa among pagtigom, pagbalik og kita nga si Inday na mismo ang mubulag sa Proud Pobre kay gusto na siya mag-atimanon po niyang uh, personal vlog. Pilay followers mo rin day? sixty-one sixty-one thousand.
sixty-one K.
Paningkamutan na to nga maabot pag siya og mas more on followers farm one hundred k kay mga untag lechon kay mag one hundred inig one hundred k kay pila ka ba lechon lima? Ah, isa ra.
Ha? Isa ra, uy.
<laughs> Isa ra day. Isa maglechon kuno siya, inaot unta i-invite po ta niya. Karon mga kapobre sa among YouTube subscriber, hinaot unta nga masabtan ninyo nga magsolo na si Inday kay ni-earn naman ang iyang vlog. Dako na gali karon kay sa una pa man gud na natigom ba hantod karon murag nana na siya sa fifteen thousand siguro day. No? Mga fifteen thousand na na oh. Sa una pa na pagsugod na namo ba rin.
Mani.
Di, pag start na himo ato, ni earnings na ah, hopefully nga mas more on earnings pa ka every month dai, then unta sa imuhang paghawa namo karon pag pagsulo na gid nimo og vlog nga kalampuson pa ka sa imuhang goal para sa imong future kay imuhang success ang among kalipay dai timan ina.
Yes.
Mao na ni among final and last decision para sa among pag-uban. Among manghinaot ko nga nasabtan ninyong tanan kay ingon ani man jud ni. Mao na ilang giingon mga kapobre nga learn to live alone, no? Kay at the end jud of the day, imuha ra gyud ug imuha ra gyud kaugalingon. At least karon mga kapobre, walay may sakitay sa usag-usa ba? Walay sakit sa usag-usa, nagpabilin gihapon namo ang gugma. Mao nay pinaka-importante sa tanan. Kay dili ta lisod kaayo ipadayon sa atong vlogging mga kapobre nga naa ta hinanakit sa usag-usa. Kay wala ta kabalo unsay step atong buhaton. Na na naa gihapon mag moingon tag happy ta, naa gihapon nagpabilin ang stress. Ay, naagi jud ko sa stress mga kapobre, admit jud ko ana. Pero kay ang tanan na may kasulbaran ay kalinawan unta karon nalinawan na mo tanan. Nalinawan na ang tanan. Nalinawan na ang tanan-tanan gustong masabtan, gustong kanang kanang pangutana nga unsa man jud ana-ana. Alas karon start sa among pag-upload mga kapobre, mga pag-upload sugod na mga next day or unsa pa nang adlaw, sugod ana.
Malinawan.
Oh, malinawan na sugod ana amo ana ha usag-usa na. Mo-upload ko sa Proud Pobre nga wala na si Inday, kinahanglan nato dawaton. Mo-upload si Inday sa iyahang personal vlog nga wala na mi gawas og magka magka-banding pa mig usab or kanus sa mulaag diri, mao na ni happy na ang all. Mao na ni nga malipayon, malipayon na mi sa usag-usa karon maskin pa man nagkatibulaag mi. Hinaot unta ang magpabilin nako didto sa Proud Pobre, mao ko'y ako ah. Og magpabilin diri sa kang Inday, mao ko'y iya ha. Kung mahimo naa na lang mo namong duha. Ana na lang. Tanaw lang mo sa video po Inday o ganahan mo, tanaw lang po mo video sa mo o ganahan mi kay dili naman mi ka-promise nga mabalik pa namo ang nindot kay nga pinagsamahan, like nindot kay nga kalipay nga sa una. Dili na ko ma-promise nga makalingaw ko nga sama sa una nga naa si Inday, dili ko pod ka-promise. Ikaw po day, istorya po day.
Ako po, dili ko ka-promise nga napod sila.
Nga. Mm. Okay. Basta kay karon unsay mo nabati?
Happy ko.
Oh, happy ka para sa imong personal vlog man jud.
Yes, oo.
Sure man jud ka ha?
Yes, sure na.
Last call. Ako nga ako last call.
Sure na, sure na.
Sure na jud ka. Na na lang, subay-subay na lang mo sa pikas-pikas kay saon mao naman jud ni iyang desisyon mga kapobre. Balik-balik ko na ko ha nga mao na jud ni. Mao na gid ni ang desisyon. Last na gid ni ang desisyon ni Inday nga dili na siya kuan kay naa pod siya priority dito sa ilaha. Na gusto lang jud niya atimanon iyang personal vlog.
Yes.
Happy pud siya, so kinsa may dili mo suporta og diha siya malipayon, di ba? Suportaan nato ang iyang kalipay.
Mo ni team sa Proud Pobre no. Kaniadto pa hangtod karon tuba-tuba. Sukad pa sa
Ako nangandoy nga makahawas sa kalisod sa pagkinabuhi. Panon saon, pobre man lang ang namatan ko nga ginikanan. Oh, oh, dawaton ko lang ang tanan. Apan bisan pa yan ang tanan, nagmalipayon ang akong nanay, tatay, igsuon. Ang importante nga simple ka lang, basta mo salig sa kahitasan. Oh, oh, oh. Kagyud pasagdan. Mulanghoy gabi sa Ang among pagkaon nga mga lagot mo sa kalisod karon nga among giantos aron mabuhi.
Bulangoy gabi.
Day, mo ni.
Saging
Day, birthday na ko ugma, day. Muli ni gata ni mo regalo na ko na ko ni mo, day.
Move on na ta. Sakit kaayo pero sana. Sakit pa sa break up jud. Sakit pa sa break up sa atong mga kawiyabanan pero unsa unta man dawaton na to kay ang kalipay ni Inday mo ay pirmi na to suportahan, mga kapobre. Mao ra jud ni pinakaimportante. Ako, mga kapobre, dawat na ko si Inday nga walay sakit sa akong dughan, kanang pure gihapon tungod nagtigbabaw gihapon akong pagpangga ug pag-love niya kay dili ra man gud ang ang among bonding, mga kapobre, dili man gud kanang ang bonding ra sa vlogging, kanang bonding namo as silingan pa jud mi, kanang nas, nakasinati mi sa among kalisod sa usag-usa ba, kana bitaw wala kay bugas, so nya kanang nagkaon na lang kag saging tungod sa inyong kawadon. Agi jud namo nakapobre man ang sakit kayo mga nang kanang Proud Pobre gimugna na ko na para jud na namo, mga pobre. Dahil karon last dili na ta maghilak, kanang hinaut unta nasabtan sa usag-usa, nasabtan natong tanan nga kanang angay nato suportahan ug asa malipay ang isa, padayon lang ta unsaon man saan man nga ingani man jud ang kinabuhi. Pero mas nindot ni nga break up namo, mga kapobre, kay ngano naa among pasaylo sa usag-usa, naa gidala gihapon namo ang gugma sa isag isa, kay ug wala siguro'y gugma dili mi mauli, dili mi makakita, dili mi magkabalik, wala mi closure. Mao na mahinaot ninyo, sakit jud kaayo nga magkabulag-bulag mi, pero ang importante nagpakas na, naa ang among pagpasaylo sa usag-usa. Grabe jud ang among pag-ugba sa Proud Pobre sugod pa sa una, pertidyong lisura, mga kapobre, nga di jud ko katuo nga maabot mi ingon ani, pero thankful gihapon mi bisan sa kasakit naa gihapon namo ang gugma ug kalipay karon ug ang kalinaw na angkon na jud namo sa usag-usa. Mao nang salamat kayo sa makanunayon ninyong suporta. Last na akong istorya nga ako magpadayon sa Proud Pobre nga wala na gyud si Inday, dawaton na jud nato kay mao naman ang iyang desisyon, og dawaton po nato, mga kapobre, nga ang kalipay ni Inday mao ang iyang pag solo vlog karon, mao jud na iyang kalipay, so suportahan nato. Salamat kaayo, salamat kaayo. Mao ra to, mga kapobre, daghan kayong salamat.
Bulangoy gabi. Saging kamuti.
Thank you.